So mga tol, alam nyo ba ngayon kung saan lugar to? Ito oh.
You are now listening to thirteen Beats exclusive.
Dito tayo magdidikit ngayon mga tol. Ito yung way nyo, kung makikita nyo mga tol, ito. Hindi ko sasabihin yung lugar, basta hulaan nyo na lang kung saan gawin ito, yung mga taga rito na makakakuha. Yan. Nakita nyo naman yung lugar, di ba? Hindi ko sasabihin kung saan lugar to. Tapos, ididikit natin yung sticker dito. Yan. Diyan sa poste na yan. Madali lang naman malaman tong lugar na to kasi makikita mo kagad, oh. Yung puno na. Ito na yung clue. Yung puno. Tapos makita mo, madalang yung dumadaan sa sasakyan. Kaya malamang yung taga rito, alam niya kung saan lugar to. Ito. Yung dinikit nga pala natin sa may C L A nung nakaraang araw, ang bilis pala nakakuha. May nag-aabang pala kagad sa akin dun. Yung pag-alis ko. So ngayon ito, wala sigurong nakakita ngayon dito sa atin. Kaya ito yung sticker.
You are now listening to thirteen Beats exclusive.
Kakabit ko na lang. Kuhanin mo na lang kung sinong naka, uh, nakakaalam ng taga rito. Tapos, comment box nyo na lang po, ano, pagka nakakuha nyo yung sticker. Ayan yung lugar. Hindi ko pala dinikit dito mga tol. Inibahan ko ng lugar. Dito ko siya dinikit to. Ayan. Sa may likod ng tarpaulin na kulay puti. Nakikita nyo naman siguro, ayun. Mga tol, ayun. Ayan, oh. Kaya kabisaduhin nyo na yung lugar, makikita nyo, ito, oh. Ayan, oh.
You are now listening to thirteen Beats exclusive.
Yung mga taga-Guimba po pala sa Kalikab, pupunta na natin sila ron. Kasi marami na rin nag-aabang doon na magdikit tayo. Kaya pupunta na natin sila, mag-iiwan tayo doon ng sticker.
You are now listening to thirteen Beats exclusive.
Marami tayong didikitan doon. Okay. Tapos, after nun, next natin dikitan, siguro ako na tayo. Sa Lupao naman, hanggang Umingan. Sunod-sunod na tayo magdidikit, araw-araw na ito mga tol. Kaya abangan nyo lagi yung vlog ko. Kung saan lugar ako magdidikit, abang-abang lang kayo sa post ko. Tapos, i-comment nyo na lang yung mga sticker na makukuha nyo. Okay. Yun lang, uh, kita-kits ulit tayo sa next vlog natin. Yun lang, peace out.
It's a new day, make a change. If there's a will, there's a way. Take a chance, don't be afraid.